Sorry po. Malakas yung A I mo pero kamay ko lang gamit ko dyan, di ba? Kaya yung ano ko, yung yung daliri ko, siyempre natuto ako na ipahinga naman. Kasi di ba yung lag na ini-input nyo, di at least di ba sinabi ko pa bago ko pa naman. Totoo yan, laro yan na online, kaya ganyan ang mga kalakaran, yung mga hirap na hirap yung mga totoong kamay ang ginagamit, di ba? O, nakita mo naman yung galaw mo, pwedeng sinusundan na lang yan ng ano, A I, ano, A I generated. Lahat ng ga-, ng, ng ko, ng galaw ko, ika-counter na lang ng A I mo na binilt in para sa laban, di ba? Linggo-linggo nag-update kayo, di ba? O kaya man halos gabi-gabi. O di siyempre trabaho niyan, sorry po. At least, di ba? Nagawa ko pa yung maipanalo to. Yung mga napanalo, ang dami, ang dami ko ng talo, boys, di ba? <laughs> Boys na nga kayo, di ba? Marami kayo sa grupo nyo. So, thank you po. Sorry po, opo. Boys na nga kayo, grupo na nga kayo, mag-isa akong naglalaro dito, di ba? Oh. Thank you na rin po. Sorry po. Hindi po ako masyado pong hardcore ako sa, sa ganito. Pero noon, hindi na ngayon, wala na. Sorry po, thank you po, opo. At least ito lang ang laro ko noon, siyempre. Hanggang ngayon, maganda pa rin to para sa akin. Eh kung yung bago, edi sa inyo na yun, di ba? Thank you po.